Ganda.
Kada rin magkainin.
Buhaya yan.
Parang may kita isda.
Ayan, oh, malaki oh.
Yung mas malaki pa yan, oh. Ano?
Ayan oh, malaki din siya oh.
Nandiyan pala si Lolo.
Yun yung dun eh.
Bigyan pagkamatay.
Lolong?
Di na lagi na akong kitaan.
Lolong.
Malaki pa dyan, ma.
Hindi.
Kalahati lang yan.
Napay pan?
Wala pa nga sa kalahati yan.
Nakitaan yun ninyo, Kish.
Mm.
Hmm.
Unsa ka dako?
Nagnganga siya do.
Dako pa sa imo.
Ayun oh.
Nagangga.
Ato raw.
Ay, ayun nga.
Ay, ito raw, ito raw. Ayan oh.
Ganito
Ayan siya, oh, ayan oh.
Mahaba.
May mas malaki.
Ang haba.
Ayun oh, mahaba niya.
Ayun oh.
Ang haba niya, ano ba yan?
Parang ano nung ahas yung kaliskis niyan.
Aha.
Hindi isda tilapia.
Ahas ata yan.
Hindi, tilapia lang.
Hindi.
Ang haba.
May bun...
Hindi ganyan tilapia.
Buntots eh.
May buntot.
Hindi gumag... Hindi ganyan kalaki ang tilapia lab. Ano ka ba?
Ayun, ang ganito na yung pinakamalaki ng tilapia.
Ah, sige.
Ang laki oh.
Okay na.
Hagisan nyo doon malapit. Ang laki na.
Wala na.
Lagi sa to din ko.
Kumain yun ng tinapay yung
Ano, oh.
Di siya diri mo duol, no?
palama.
Hmm.
Di daw tanin na friend.
Hindi eh. Kumain. Kumain ka na. Kulay brown.
Imo. Lain na ka diri gabi kay suga.
Napay ilaha oh.